Sa araw ng kapistahan ni Mariang Reyna ng Langit. Aba, mahal na Reyna, Ina ng Awa, aming buhay, aming katamisan. Hail, Holy Queen!
Gospel, Homily, Reflection.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalan ay Maria. Siya ay nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito. Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, wika niya, sumasa iyo ang Panginoon. Nagulumihanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ba ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka. Ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasang kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya sa angkan ni Jacob magpakailanman, at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Paano po mangyayari ito? Gayong ako'y dalaga, tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ba ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? Alam ng lahat na siya'y baog. Ngunit naglihi pa siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayon ay ika-anim na buwan na ng kanyang pagdadalang tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos.
Sumagot si Maria, "Alipin ako ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin katulad ng iyong sinabi." At nilisan siya ng anghel. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.
Isa sa mga paborito kong kanta sa blockbuster comedy film, Sister Act, ni Whoopi Goldberg, ay ang Hail Holy Queen Enthroned Above. Hindi alam ng marami na ang kantang iyon ay isa sa pinakamatandang panalangin tungkol kay Mama Mary. Kilala ito ng lahat ng Katolikong marunong magdasal ng Rosaryo dahil alam nating lahat na ito yung pinaka-concluding prayer sa dulo ng pagro-rosary, Hail Holy Queen. Ayon sa kasaysayan, ang pinagmulan ng komposisyon ng panalangin na ito ay ang monasteryo ng mga Cistercian Fathers, mga monks, noong mga eleventh century. Pero ang Catholic doctrine tungkol kay Mama Mary bilang Queen of Heaven, Reyna ng Langit, na ngayon ay pinagdiriwang natin, dineklara ito noon lamang nineteen fifty-four ni Pope Pius the twelfth. At konektado ito sa Feast of Our Lady of the Assumption na katatapos pa lang nating ipagdiwang noong Agosto quinse, August fifteenth. Kung ano ang pinahahayag natin sa ating credo tungkol sa Panginoong Hesukristo, pinahahayag din natin tungkol kay Mama Mary. Di ba sinasabi natin, umakyat si Kristo sa langit at naluluklok sa kanan ng Ama? Kaya sinasabi rin natin, iniakyat si Maria sa langit at iniluklok siya sa kanan ng anak bilang reyna ng langit. Alam niyo, parte kasi ng tradisyon ng mga Hudyo na kapag naluklok sa trono ang hari ng Israel, niluluklok din ang nanay niya sa gawing kanan bilang reynang ina, the Queen Mother.
Basahin ninyo sa First Book of Kings, chapter two, verse twenty. Nang maluklok daw si King Solomon bilang King of Israel, niluklok din niya ang nanay niyang si Bathsheba bilang reyna ng Israel. At sinabi pa niya sa nanay niya, "Humiling ka sa akin, inay, hindi kita tatanggihan." Sa Ebanghelyong binasa natin, sinabi daw ng anghel kay Mama Mary, ang anak na isisilang sa iyo ay iuupo sa trono ng ama niyang si David, at maghahari siya sa lahi o angkan ni Jacob magpakailanman, at ang paghahari niya ay walang hanggan. Matagal hong pinagtalunan ng maraming mga Kristiyano ang tungkol sa papel ni Mama Mary sa buhay at misyon ng anak niya. Pinagtalunan din ang title Mother of God o Ina ng Diyos kasi hindi ito matanggap ng maraming mga kapwa Kristiyano natin hanggang ngayon. Mother of God? Parang nai-scandalize ang ibang mga Kristiyano kasi sinasabi nila si Jesus daw ay anak ni Maria. So si Maria ay ina ni Jesus sa pagkatao lamang niya at hindi raw sa pagkadiyos. Dahil daw wala namang nanay ang Diyos. Pero alam niyo, nanindigan ang mga Kristiyanong Katoliko, pati na rin ang Christian Orthodox, na hindi mo mapaghihiwalay ang pagka-Diyos at pagkatao sa iisang persona ng Panginoong Hesukristo. Kaya paano mo sasabihin siya'y ina ni Jesus bilang tao, eh si Jesus ay ang Diyos na nagkatawang tao, iisang persona. Kaya sa lahat ng pinahahayag natin tungkol sa anak niya, laging damay ang nanay niya. Pag sinabi nating anak ng Diyos si Jesus na anak niya, sinasabi rin nating ina ng Diyos ang nanay niya. Kapag pinahahayag natin na si Jesucristo ay hari ng sanlibutan, eh di reyna ng ina naman ang nanay niya.
Damay-damay ho. Karamay siya sa pagdurusa bilang Mater Dolorosa. Kaya karamay din siya sa kaluwalhatian bilang Regina Coeli o Queen of Heaven, Reyna ng Langit. Balikan natin ang pelikulang Sister Act. Ang karakter ng bida doon ay si Dolores Wilson. Akala ko nga Dolores Wilson eh. Dolores Wilson ang pangalan ng karakter na naging papel ni Whoopi Goldberg. Dahil naging witness daw siya sa isang krimen, ipinasok siya ng kapulisan sa Witness Protection Program at pinakiusap sa kumbento na itago muna siya sa piling ng mga madre at binihisan pa siyang madre. Nagkataon na dahil dati naman talaga siyang performing artist sa isang bar at mahusay siyang kumanta, nadamay din naman ang mga madre sa galing niya sa musika. Ginawa pa siyang choir master at binigyan ni Dolores o si Whoopi Goldberg ng modern style ang mga kantang tradisyonal. At mula nang marinig ang choir sa bagong style ng pagkanta nila, dinumog daw ng mga nagsisimba ang simbahan kung saan sila kumakanta. At pati daw ang Santo Papa ay nakinig sa kanila. Sa totoo lang, nadalaw ko yung simbahan na yon. Yung pari doon nagtestify siya na umunlad din ang kanilang simbahan at parokya dahil doon na-shoot yung pelikulang Sister Acts. At mukhang nag-donate yata ng malaki doon sa parokya, kaya na-improve yung parokya. Hindi ba ang sarap pakinggan nung kantang yon ng Hail, Holy Queen Enthroned Above? Traditional ang simula, aba biglang shift siya sa pagka-modern. Madadamay ka rin sa pag-indak, lalo na dun sa parte ng rendition na nagiging modern ang beat ng Hail Holy Queen.
Damay-damay. Ito ang ating pagninilay ngayon. Ito ang pahayag ng Catholic Church sa araw ng kapistahan ni Mariang Reyna ng Langit. Aba, mahal na Reyna, Ina ng Awa, aming buhay, aming katamisan. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. Bakit? Damay-damay. Sinasabi lang natin, dahil sa iyo, mahal na ina, ay may pag-asa na rin ang buong sangkatauhan. Dahil ang dangal na kaloob ng Diyos sa iyong abang pagkatao ay mapapasa amin din pagdating ng panahon. Damay-damay nga, di ba?